Alden nag-emote sa mga taong pangit ang ugali. Merong emote si Alden Richards sa kanyang thread account. Ito'y sa gitna ng promotion niya ng pelikula nila ni Julia Montes, ang Five Breakups and a Wedding, na showing na sa October 18. Wala naman binanggit si Alden kung sino ang tinutukoy niya. Say ng aktor, may mga tao raw talaga sa mundong ito na kahit gaano pakitaan ng kabaitan at pagiging patas sa mga ito, tatratuhan ka pa rin ng hindi maganda. Kaya ang payo niya, sa kabila nito, maging mabait pa rin. Tutal naman daw, ang ugali o ikinikilos naman ng mga ito ay bumabalik din sa kanila. Sabi ni Alden, "There are people in this world that no matter how good and fair you are to them, they will still treat you unjustly, still be kind. Because their actions speak a lot about them and your actions speak a lot about you." Sinegundahan naman si Alden ng kanyang mga thread followers. Totoo raw talaga ang sinabi nito. At least daw, sila yun at hindi siya, kaya manatili lang daw na mabait ang aktor. Pero may follower rin si Alden na sinabihan ito na, "Eh, hindi ako kind. Pakisabi sino yan, ako nang re-resback." Sa ngayon, talagang ang focus ni Alden ay ang promotion ng movie nila ni Julia na hindi lamang siya ang male lead actor, isa rin sa producer through his Myriad Entertainment, along with GMA Pictures at Cornerstone Studios. Ganoon na lang ang sipag ni Alden dahil espesyal ang pelikula niyang ito ng 2023.